Libra. Ang taong twenty twenty-four ay magdadala ng mga malalim na pagbabago at kaganapan para sa mga taong may zodiac sign na Libra. Makakaranas kayo ng mga pag-angat at pag-alon sa mga aspeto ng iyong buhay. Magiging mahalaga ang balanse at katarungan sa lahat ng gawain at relasyon. Magsisilbing ilaw ang inyong pagiging diplomatic at charming sa mga pagkakataon ng mga pag-aalinlangan. Karera. Sa larangan naman ng karera, magiging produktibo kayo at magtatagumpay sa mga proyekto. Ang inyong networking skills ay magpapabuti ng inyong karera. Mag-ingat lang sa mga malalaking financial decision at siguraduhin nasa wastong direksyon ang inyong mga pamumuhunan. Pag-ibig. Sa aspeto ng pag-ibig naman, makakahanap kayo ng mga makabuluhang koneksyon. Ang mga magkakasunod na pag-ibig at pag-aaway ay magiging bahagi ng inyong relasyon. Ngunit sa kabuuan ay mas mapagtatagumpayan ang mga ito. Ang pagtitiwala at komunikasyon ay mahalaga pa rin para sa inyong mga relasyon. Para sa mga single Libras naman, magkakaroon kayo ng mga bagong pagkakataon sa pag-ibig. Magiging madali kayong mapansin at mahalin dahil sa inyong charm at kahusayan sa pakikipag-usap. Subukan ang bagong paraan ng pakikipagkilala at maging bukas sa mga posibilidad. Ang tamang tao ay maaaring darating sa iyong buhay pag-ibig sa taong twenty twenty-four. Kalusugan. Huwag mong kalimutang alagaan ang inyong kalusugan sa taong ito. Kagaya ng nakaraang taon, mahalaga pa rin ang regular na ehersisyo at malusog na pagkain. Ang stress ay maaaring maging issue din sa taong ito, kaya't huwag kalimutang maglaan ng oras para sa self-care at relaxation. Paglalakbay. Sa taong dalawang libo at dalawampu't apat, magiging puno ng kasiyahan ang iyong mga biyahe. Hanapin ang mga destinasyon na makakapagdulot ng kasiyahan at balanse sa iyong buhay ngayong taon. Maging bukas sa mga kultura at bagong karanasan para sa mga makabuluhang paglalakbay. Ang mga swerteng kulay para sa mga taong may zodiac sign na Libra sa taong ito ay violet at yellow. Ang swerteng numero naman ay anim at dalawampu't tatlo. Maging maingat sa mga desisyon at hakbang na iyong gagawin sa taong ito. Bantayan ang iyong oras at enerhiya at siguraduhin may sapat kang oras para sa iyong sarili at para sa mga mahal mo sa buhay. Huwag palampasin ang mga problema sa kalusugan at magkaroon ng regular na check-up. Sa pangkalahatan, ang taong ito ay magdadala ng mga pag-usbong, pag-ibig at pag-unlad para sa mga taong may zodiac sign na Libra. Ang inyong charm at kakayahan sa pakikipag-ugnayan ay magpapabuti sa inyong relasyon at karera. Huwag kalimutang alagaan ang inyong kalusugan at buhayin ang inyong mga pangarap. Maging handa sa mga pagbabago at paglago na darating sa inyong buhay ngayong taong twenty twenty-four.